Sa ating punong guro, Dr. Jomar Capuyan, sa aking mga kasamahan sa paaralan na ito, lalo na sa mga kapwa ko kawika mula sa dibisyon ng mga wika, at lalo na sa mga tagapayo na Noypi at Elites, sa mga mag-aaral, sa inyong lahat, isang magandang umaga po. Ang magiging gampanin ko ngayon ay ang pagpapaliwanag ng tema ng Buwan ng Wika 2023. Hamon sa akin na palawigin ito para maintindihan ng bawat mag-aaral na Filipino. Subalit, magiging mahirap ang hamon para sa akin kung magsasalita ako rito, subalit wala namang makikinig. Sa salitang listen, kung maglalaro tayo ng wordscapes, ano ang ibang salitang mabubuo nito?
Silent.
Sige nga.
Silent.
Listen. Anong ibang mabubuo? Correct. Silent. Kaya, kailangan palang maging tahimik para makarinig ng wasto. Sisimulan ko ang pagpapalawig sa pagbabalik-aral. Handa na ba ang lahat? Ah, parang si Korina <laughs> Sanchez na parang, handa na ba ang lahat? Di, walay.
Handa na.
Alam niyo ba, noon, ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika ay sa tuwing ika-29 ng Marso hanggang ika-4 ng Abril bilang pagbibigay parangal sa kaarawan ng isang makata dahil isa siya sa mga nagbigay prestihiyoso sa wikang Tagalog. Kilala niyo kaya siya?
Si Juan Lo.
Magbibigay ako ng pagpipilian dahil gusto ko makikilahok ang lahat. Tatayo kayo kung ang sagot niyo ay A or B or C. Pero mamaya na kayo tatayo. Eto muna ang iyong pagpipilian.
Si Lope K.
A, si Jose Rizal.
Santos na siguro.
B, Francisco Baltazar.
Ah, Francisco Baltasar.
C, Jose de la Cruz. Ang tanong, sino ang pinag-aalalayan ng Linggo ng Wika noon?
Francisco Baltasar.
Tayo ang sasagot ng letter A, Jose Rizal.
Handa.
Aba, naghintay kung sinong unang tumayo. <laughs> Okay, tayo kung ang sagot ay letter B, Francisco Baltazar.
Aba, dahil tumayo ang punong guro, nagtayo na rin silang lahat. <laughs> Tandaan, math major yung punong guro natin. <laughs> Okay, thank you po. Upo, upo. Tayo ang sasagot ng letter C, Jose de la Cruz. Ah, yung iba, ay, walay teacher ni Tindog. <laughs> Tama po ang inyong sagot.
Yay!
Francisco Baltazar. Oh, ano ba ang ginawa ni Francisco Baltazar? Siya lang naman ang gumawa ng walang kamatayang Florante at Laura. O, di ba? Tapos si Jose Rizal naman, siya yung may akda ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Habang si Jose de la Cruz ay pinagdududahan na siya ang gumawa ng Ibong Adarna. Pero para kay Jose Baltazar Balagtas, o mas kilala bilang ama ng Balagtasan, inilaan ang Linggo ng Wika noon. Subalit, makalipas lamang ang mahigit isang taon, noong ika-23 ng Setyembre sa taong 1955, sa bisa ng proklamasyon bilang 186, ay pinalitan ang petsa ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika tungo sa ika-13 hanggang 19 ng Agosto bilang pagbibigay pugay sa kaarawan ni dating Sino na?
Pangulo. Manuel L. Quezon.
Manuel L. Quezon, ang pangulo natin na tinaguriang ama ng wikang pambansa, na malaki ang naging hirap tungo sa pagkakaroon natin ng wikang pambansa. At sa bisa ng proklamasyon bilang 1041, itinakda ang buong buwan ng Agosto taon-taon para sa pagdiriwang na ito. Kaya lahat ng ahensya ng pambansa natin, maging sa mga bawat paaralan mula kinder hanggang kolehiyo, ay inatasan tayo ng batas na mag-celebrate ng Buwan ng Wika. Ngayon, ayon kay Manuel L. Quezon, sabi niya, maaari tayong manghiram ng wika ng ibang lahi. Ngunit hindi tayo magkakaroon ng wikang pambansa kung hindi sa pagpili, paglinang at paggamit ng isa sa sariling atin. At ito ang pinaghuhugutan ng tema ngayon. Nasabi ng ating mga host, mahaba raw.
Ang tema natin ay Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Isa-isahin natin ito. Himay-himayin natin ito. Uunahin natin ang Filipino at mga katutubong wika. Naglahad ito ng katotohanan na linguistically diverse ang bansa natin. Mula sa hilagang bahagi ng Pilipinas pababang timog, gaya ng mga bansang Aparri, Batanes hanggang Sulu, mula sa kanlurang bahagi patungo sa silangang bahagi ng bansa, mga bansang Puerto Princesa hanggang sa Samar, ay umabot ng mahigit 134 ang bilang ng mga wika sa bansa. Kasama na rito ang Filipino Sign Language or FSL sa bisa ng Batas Republika bilang 11106 na kapwa kinikilala sa Early Years Act o Batas Republika bilang 10410 at ng Enhanced Basic Education Act, Batas Republika bilang 10533, na ang datos na ito ay nagmumula naman sa Komisyon ng Wikang Filipino. Ganyan kadami at kalawak yung wika ng bansa natin. Ang pag-iral ng diversidad ng wika sa Pilipinas ay indikasyon ng pagkakaroon nito ng isang masiglang linguistic ecosystem. Unique ang bawat katutubong wika ng bansa at hindi kailangang pagtawanan ng sinuman na gumagamit nito. Kung tutuusin nga, nakamamangha kung paano napanatiling buhay at matatag ng iba't ibang pangkat etniko sa bansa ang kani-kanilang ugnayang kultural sa kabila ng katotohanan na dumaan tayo sa napakahabang yugto ng pananakop ng mga Espanyol. Ilang taon ba tayong sinakop ng mga Espanyol?
330.
Correct, 333 taon. Habang ilang taon naman tayong sinakop ng mga Amerikano?
48. 48.
Ha? Grade 12?
48.
Grade 11?
48.
Ha?
48?
Grade 10? Pila ka years ta? Gianhi, gipuy-an, gitudluan sa mga Amerikano. Grade 9? 48 years? Hapit na. Grade 8?
<laughs> Oh, 50, tama. 50 taon. At ang mga Hapones, sinakop tayo ng humigit kumulang 5 taon. So, sila sumakop sa atin, pero hanggang ngayon nabubuhay pa rin yung mga wika natin sa iba't ibang pangkat. Ayon kay Attorney Marites Barrios Taran, Direktor General ng KWF, ang pagkilala sa iba't ibang wika sa bansa ay mahalaga sa pagbubuklod-buklod ng bawat Pilipino tungo sa mapayapa, ligtas at inklusibo na lipunan. Kaya nga, kahit saang panig pa pupunta ang mga wanderers, tayo pa rin lahat ay magkababayan. Diba? Kabayan, o, magkikita sila dito, oh, kabayan. Dahil ang wika, ang sariling wika natin ang nagbuklod sa atin para sa ating pagkakilanlan. Kaya mainam na gamitin ito at hindi dapat mawala sa bansa. Naway mapreserba ng mga susunod na henerasyon ng bawat pangkat etniko ang mga katutubong wika upang mabubuhay pa rin ito sa susunod pang mga panahon. Sa gayo'y mananatili ito hangga't sino pa ang nabubuhay sa mundo. Sapagkat ang wikang Filipino at mga katutubong wika ay nagsisilbing instrumento sa pagtaguyod ng kapayapaan, seguridad at inklusibong katarungang panlipunan sa ating bansa. Ang susunod ay ang mga wika sa pagtataguyod ng kapayapaan. Lahat tayo ay ninanais na mamuhay ng mapayapa. Ayaw natin ng karahasang sekswal, krimen, pagsasamantala, pagpapahirap, gulo, at higit sa lahat, ayaw natin ng giyera at may kaaway. Ang mga nais natin na kapayapaan, katarungan, at pagpapalakas sa mga institusyon ay ninanais rin ng United Nations o UN na may layunin na maging malaya ang mga mamamayan saan mang panig ng mundo laban sa lahat ng uri ng karahasan at magkaroon ng kapanatagan anuman ang kanilang lahi, pananampalataya, at oryentasyong pangkasarian, sapagkat kasangga natin ang UN para sa pagtaguyod ng kapayapaan.
Kaakibat ng mga negatibong mga pangyayari ay ang mga mapaminsalang epekto sa pagsulong ng isang bansa. Sa halip na uurong at uusbong ang bansa, ay uurong ito ng paatras, bunga ng mga kaguluhan at hindi pagkaintindihan. Ano pa't napakahalaga ng pagtutulungan ng bawat pamahalaan, mga samahang sibiko at iba't ibang komunidad tungo sa pagtatamo ng pangmatagalang solusyon sa mga kaguluhan at kawalan ng kapanatagan o seguridad. Ano ba ang naitutulong ng wika sa pagtataguyod ng kapayapaan? Ito po ang isang elemento na nagbubuklod sa mga tao. Isang instrumento ng kapayapaan kung may pagkakaisa. Idinadaan natin sa mabuti at masinsinang pag-uusap at hindi kailangan gamitin ang dahas at lakas para sa kaguluhan. Gamitin natin ng husto ang boses na meron tayo dahil karapatan ito ng bawat isa. Upang makamit ang kapayapaan, matutong makinig at respetuhin ang ideya o ang opinyon ng iba, pagkat hindi lang ikaw ang laging tama. Tanggapin na ang bawat isa ay may sariling paninindigan at kailangan na tanggapin na ganyan sila at hindi kailangang ipilit ang sariling kagustuhan at ideya. Subalit, kung napapansin na na maling landas ang pinatutunguhan ng kanyang desisyon, doon tayo papasok, subalit kausapin ito ng maayos at masinsinan. Iyan ang silbi ng wika para makamit at mataguyod ang kapayapaan. Sunod ay ang wika sa pagtataguyod ng seguridad. Mabisang maipararating sa taong bayan ang kahandaan sa pagharap sa anumang sakuna kung ang bawat pabatid o komunikasyon ukol dito ay nasa wikang gagap o wikang alam na alam at madaling nauunawaan ng publiko. Kaya nga kung makaririnig kayo sa telebisyon o radyo ng tagline na "Ligtas ang may alam." Sino ang nagsabi nito? O, di ba? Familiar na familiar tayong lahat. Pag makarinig tayo ng boses ni Kuya Kim at sinabing, "Ligtas ang may alam," ito ay isang halimbawa ng pagtaguyod ng seguridad sa tulong ng wika. Dahil naiintindihan ng lahat kung ano ang sinasabi o mga babala para maiwasan ang mga sakuna.
Iyan ay naisakatuparan ng the National Disaster Risk Reduction and Management Plan o NDRRMP sa kanilang plano 2011 hanggang 2028 na Adopt a Disaster Risk Reduction and Management Approach that is holistic, comprehensive, integrated, and proactive in lessening the socio-economic and environmental impacts of disasters, including climate change, and promote the involvement and participation of all sectors and all stakeholders concerned at all levels, especially the local community. Bukod pa sa mga babalang iyon, isa pang halimbawa na pwede kong maibigay ay ang pagsakay natin ng eroplano o barko. Ano inyong napansin na babala na ibinibigay ng mga flight attendants? Merong standby. <laughs> Ano ang kanilang mga sinasabi? Di ba meron silang mga precautions? Meron silang dapat gagawin? Sa una, paano nila ito isinabi? Kinsa na nakasakag airplane? Basig, ako ra diay ani. Char. Botbot.
Ikaw ra gyud.
Ako ra din nakasakag airplane. Tanan mo siguro ta nakasakag airplane o barko. Di ba na sila ginaingon sa atoa? Fasten your seatbelt. Nangay ana, naapagay mga aksyon ng flight stewardess, check, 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 ana-ana sila.
Unsay giingon? Your flight is delayed.
Pagkatapos ng English version, anong sumunod?
Your flight is delayed.
Ha? Anong sumunod? Meron silang babalang pangkaligtasan, gisalin dayon sa Filipino. Iyan yung halimbawa ng tema na pagtaguyod ng seguridad sa pamamagitan ng wika. Idinadaan nila ito para maintindihan ng lahat. Mahalaga ang mga batas para sa pagtitiyak ng paghuhusay ng serbisyo publiko at pagtataguyod sa kaligtasan o seguridad ng publiko sa panahon ng trahedya o sakuna.
Tanaw si Kim, ma'am, kay sige ra nagkatulog si Kim.
Kaya, ligtas ang may alam.
Bisag sa akong klase, sige ra nagkatulog.
At ang may alam rito ay tumutukoy sa taong gumagamit ng utak. Utak, hindi utak ng aso, kundi utak ng tao. Sabi nga sa tula, ito yung paborito ko talaga ng tula na ginawa ni Amado V. Hernandez, na ang tulang Ang Buhay. Gustong-gusto ko yung katapusan niya sa kanyang talata, na ang sabi, madaling isilang ang tao sa mundo.
Pwede ra jud kay mo mag-uyab-uyab, ana ni Amado V. Hernandez. Kasi madaling mabuhay ang tao sa mundo. Subalit atong tandaan mo, mahirap magpakatao. Madaling maging tao, mahirap magpakatao. Kaya sa ating pagpapakatao, gamitin ang utak at samahan ng puso. Sa huli, ang mga wika sa inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Ang katarungang panlipunan ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng sapat na representasyon ng lahat ng mamamayan sa dominyo ng batas. Para kay dating Pangulong Quezon ay nangangahulugan ng pag-akda o pagbalangkas ng mga panukalang batas at kapasyahan sukat na makikita sa mga batas sa kasalukuyang umiiral at nang sa ganito'y maisaayos at malunasan ang mga katiwalian at kaapihang nananaig pa hanggang ngayon sa bayan. Naniniwala ako na halos ang lahat ay uhaw sa hustisya. At ganito rin ang patuloy na panawagan sa likod ng tinaguriang Magsaysay Credo. Ito ay mula sa Pangulong Ramon Magsaysay. Sabi niya na sumikat itong Magsaysay Credo, "Those who have less in life should have more in law." Sadyang napakabigat at hindi na pwedeng basta na lamang ipagwalang bahala ng pamahalaan ang pagbibigay lunas sa mga suliraning kinakaharap ng bansa, lalo't binanggit nina Yeban at Corcega 2005 na one phenomenon in today's politics is the increasing incapacity of governments to address adequately economic and social problems. Dagdag pa niya, political powers traditionally exercised by governments dominated by few elites are now seen as indicative of bad governance. Mahalagang maipaunawa sa sambayanan na ang Filipino at mga katutubong wika ay mabisang kasangkapan upang maipahayag na isang Pilipino ang kanyang katangian at identidad, partikular sa usapin ng pakikipagkapwa na makatutulong upang maabot ang pambansang kaunlaran na pakikinabangan ng buong sambayanan sa lahat ng aspekto ng lipunan, kabilang ang hanapbuhay, edukasyon, siyensya, ekonomiya, at iba pa.
Natutuwa po ako sapagkat ang mga kabataan ngayon ay hindi bulag, pipi at bingi pagdating sa isyong politikal. Marami akong nakikitang mga kabataan na nakikilahok sa anumang gawaing makabansa. Lalo na yung nakaraang eleksyon, kitang-kita ang kilos ng mga kabataan, lalo pat ang kanilang kanya-kanyang kulay. Ngunit ipapaalala ko lang po sa mga kabataan, kayo, na kahit may mga paninindigan na kayo at pinaniniwalaan, mabisa pa rin ang pakikinig sa mga magulang. Mabisa pa rin ang mga payo ng mga magulang. Mabisa pa rin ang mga tulong at gabay ng mga guro. Kaya kung magkaiba man tayo ng paniniwala, naway isipin natin na ang bansang Pilipinas ang minamahal natin at dahil rito, huwag sana nating isipin na kaaway ang mga kapwa Filipino na hindi pareho ng pinaniniwalaan. Tayo ay pare-parehong nagmamahal ng bansa, kaya ang kapakanan ng bansa ang isipin at hindi magiging kaaway ang isa't isa. Kaugnay rito, sa paggamit ng wika ay dapat palaging nakaangkla sa usapin ng kapwa upang matamasa ang ninanais na pag-unlad na masaklaw o inklusibo sapagkat kasama ang makapilipinong konsepto ng kapwa kabilang ang pakikitungo, pakikisalamuha, pakikilahok, pakikibagay, pakikisama, pakikipagpalagayang loob, pakikisangkot, at pakikiisa. Sa kabuuan, ang tema ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2023 ay Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan na binuo ng Komisyon ng Wikang Filipino at pinaghugutan nila ang Latin na Salus Populi est Suprema Lex sa paglikha ng nasabing tema na ang ibig sabihin ay kapakanan o boses ng tao ang siyang pinakamataas na batas. Kaya hamon ko sa lahat ng mga naririto na pakatandaan lamang ang panata ng bawat Filipino na maging, ano nga yung linya natin? Maka-Diyos, sabay-sabay, maka-Diyos. Ulitin nga, parang wala namang ka-power-power yun. Parang hindi kumain kanina ah. Sabihin natin na sabay-sabay, maka-Diyos, go!
Last na kasi parang kulang pa rin. Hindi ko narinig yung nandun sa multi. Sa stay, sige na diha. <laughs> Multi-stage. Oo, nawa na ko nakagets. Doon, hindi ko mapakinggan ang kanilang mga sigaw. Tayo, dapat tayo ay maging maka-go. Dahil mahal natin ang bansang Pilipinas na siyang tunay. Magandang umaga po sa inyong lahat.